Patay? Hindi ko alam. Hindi, parang nawala ng malay, tapos may dugo. Ganun.
Patay nga. Ako mag-edit, guys. Nakadalawa. Dalawa yung inedit ko ngayon. Tapos parang inaantok ako ngayon kasi nga aga ko nagising kanina. Ay, ano, alas kwatro na pala ako natulog kasi nga naglaba ako. Naglaba ako ng madaling araw kasi nga natuwa ako may tubig. Tapos wala naman pasok, wala naman gagawin. Kaya ginawa ko, naglaba na ako kanina ng alas kwatro. Tapos natulog ako. Nagising ako ng eight yata yun kasi yung Meralco, kinutok ako dahil hindi nga daw niya makita yung reading. Eh, hindi niya maano yung, yung kontador namin. Natakpan pala ng ano ni Daddy Chris, natakpan niya ng helmet niya. Kaya ayun. So bumangon na ako. Tapos yun, umorder na rin ako ng lulutuing ulam.
Alam mo yung baho.
So nagluto ako ng ulam ngayon. Tapos natulog ulit ako ng mga eleven. An? Oo, tama, eleven. Umidlip ako ng eleven. Nagising ako eleven thirty kasi ang ingay ng pintuan, naaano ng hangin, ang ingay. Kaya niyaya ko na lang din yung mga bata kumain. Tapos kumain kami muna. Tapos yun. Kaya parang inaantok ako ngayon. Kaya iidlip din muna ako. Yung dalawa, yun nakahiga nanonood ng k-drama. Ayun, nakahiga pa sila dun. Wala kasing pasok at saka wala rin gagawin. Nood silang k-drama. Merienda na. Last stress na pala, oh. three fifteen. Bumili pala ako kanina ng ano. Teka, pakita ko sa inyo. Ito yung merienda namin ngayon.
Naging B F F pa sila.
Yan. Banana cake na may, ano siya, may walnut. May walnut siya. Yan, ito yung may merienda namin. three fifteen na. Pwede na magmerienda. Kumain kami kanina ng twelve. Saktong twelve.
Hi! Hi kayo! Hi!
Good boy kayo dun.
Hello. Vlog. Uy, para kang game game.
So, north side. Ha? Letter N. <laughs>
Nanalo sa chess.
Dapat tatlo tayo.
Marunong nun eh.
Yan, pinipay
Ba't ka ba rin kumukuha
Ano to?
Hi, vlog.
doon?
Kang babae.
Tinuro ko ni Torres yung babae namin.
Laki.
Kasi kami nakikinig doon.
Good morning, guys! <laughs> Actually, kanina pa kami gising. At eleven na. Ah, twelve na pala. Katapos ko lang maglaba. Nagpagsasampay tayo. Tinitingnan ko lang tong niluluto ni Daddy Chris kasi nag, mag, ano kami, magsi-seafoods kami ngayon. Napakuluan niya na yung corn. Tapos ito, lulutuin niya. Ipa-pork chop niya yata to or adobo din. Para mamaya, ng gabi. Tsaka bukas kasi, um, para hindi na kami magbili ng ulam. Tapos ito, eto ngayong tanghalian namin yan. Bumili na rin ako ng mga ano namin kasi naubusan na kami ng mga stocks ng gamot dito. Yung mga makati sa mukha ko guys, ito yung nilalagay ko. Yan, B L cream. Tapos, ito naman kay Princess. Ayan, Calmoseptine naman yan. Tapos, bumili din ako ng Biogesic. Siyempre, hindi tayo pwede mawala ng Biogesic. At ang aking Xanthone Plus. Ayan, lagi po akong may ganito. Man ay magsasampay ako. Ayan na aking sinampay. Kasi nandiyan na naman yung uniform ni Daddy. Umuwi pa lang ngayon si Daddy, guys. Kasi, uh, umuwi siya kahapon Friday. Tapos, babalik siya bukas ng maga. So, kukunin ko muna yung mga sinampay ko dyan kasi okay na yan, tuyo na yan. Nung, nung ano ko nilabahan yan, nung, nung ano ko nilabahan yan, Thursday, siguro tuyo na yan. Mahangin naman. Tanggal na muna tayo. Luto nito ha. Si Daddy yan nagluto.
Pahingi ako na. Testing. Hala. Uminit.
Nag-purchase siya. Ano yan? Tapos may free siya na ganito. Ilalagay ko sa mukha ko ngayon. <laughs> Kaya ako nagpupunas.
Ganito na pala box nila ngayon.
Wow! Oo, ganyan na box nila ngayon.
Paano ba ito?
Open mo.
Paano?
Hawakan mo nga to.
Ganito ba? Ay, shit! Ang sosyal!
Yan, ganyan na siya. Magnetize na dito. Yan.
May ano siya.
Bango niyan sobra. May sealed na.
Ay, ala, naiwan ba yan?
Ako.
Ay.
Ganun pa rin amoy.
<gasps>
Mm, bango. Ito yung favorite ko din guys.
Ay.
Oh. Perfume dessert na, uh, ang tawag doon? Strawberry shortcake. Sobrang bango niyan. Grabe. Yan. Ang cute na ng box nila ngayon.
Kaya nga eh, ginaganon ko.
Hindi na siya sobrang bulky. Oh, ganun na siya. Oh, ganyan na siya.
Ang social.
Dati ang, ang ano nito yung lapad. Meron pa akong mga lumang box doon. Ang lapad nito ngayon, ganyan na lang siya. Strawberry shortcake.
Di amoyin mo.
Perfume dessert.
Mixi ba yung ano niya?
Oo, lumiit na yung box nila, daddy. Oh. Tapos, ano na siya.
Anong ginawa mo?
Hindi na siya yung dihilang ganon.
Uy, walang mag-i-spray.
Dito na siya, dito na siya.
Angas.
Binubuksan. Naka-magnetize na tawag doon. Magnet.
Strawberry?
Mm.
Dito na siya buksan yan.
Mahal naman yun.
Ha?
Mahal.
Mahal daw. <laughs> Ganun na siya buksan. O, yan. Mm.
Bay, wala nang mura kayo.
Yan, iba na rin yung kanyang ano. Bango! Tapos ilalagay ko to sa mukha ko.
Yung mami mo, mura lang yan eh.
Isa lang, pero pag bumili ako.
Bango.
May ginamit agad.
Kaya nga eh. Al wala bang tinatanggal dyan? Parang meron.
Tatanggalin to. Yung plastic. Ano ba? Yan. <laughs> Ang yung bibig ko kanina. Umiyak ako.
Hindi.
Mali kasi yung pagtanggal ko eh.
Okay na.
Hmm. Napunta na sa leeg ko yung oil. Ayan. Okay. So, ginamit na rin natin yung free mask niya. Facial mask. Sa Jollibee, guys. Nagpahinang kasi kami ng necklace. Ay. Tapos, nauwi sa Jollibee. <laughs> Ang budol na naman tong batang to. Eto na, na napaano na namin to.
Ba't naman may tissue?
Napahinang na namin yung pamanang necklace kay Princess. Naputol kasi to, kaya ano, iba talaga yung silver ng ano, ng Pellegrinasia kaysa sa mga silver na nabibili sa ano lang. Iba talaga yung ano niya. Ito yung itsura niya ng silver. Yung singsing ni Princess. Yan o, ang ganda.
Ano meaning ng Unisilver?
Ha?
Ano meaning nun?
Ano yan? Bilihan din. Sikat din siya na bilihan ng silver. Kalaban ng mga Silverworks. Ganyan, yun yung silver. Sikat din siya.
Silver Smart.
So, iniwan ko muna sila Daddy Chris guys sa may Jollibee kasi mag-grocery lang ako ng onte dito. Mga sabon-sabon lang naman yung bibilin ko kasi nga may, uh, may mga stocks pa naman sa bahay. So, ito lang. Yung sabon na panglaba. Yun kasi yung madalas na laging wala. Ayan. So, okay na siguro yan. Yan na muna. So, ito lang yung mga pinamili ko guys. Ito lang kaunti. May Miniso na pala dito ngayon. Ayan o. Oh. Tapos waiting in line lang tayo. Dito na ako sa ano, sa maiksi. Pagkatapos nito guys, umuwi na rin kami. So after nun, wala na akong vlog pagkatapos nito. So bye guys.